Ayan, hello mga tropa. Ayan, din sa paligid ng ating bahay lang oh. Sa likod ng bahay namin. Tayo magtitingin ng oh, daming lukan din sa paligid namin din eh. Yun oh. Nakita tayo isa tropa. Ayun oh. Tuturo ko sa inyo, yun oh. Yun oh. Nakabuka. Kunin natin oh. Ano, tropa oh. Ito tropa, may isa pa akong nakita din eh. Ito, tropa oh. Ayan oh. Ito. Dalawa na tayo nakita, tropa oh. Ang daming lukan dito. Talaga tayong tatlo. Ayan mga tropa. Hanga. Ayan oh. Yung nakikita nyo, ayan oh. Tayo naman guys. Hindi lang yan sa tabi ng bahay namin pero ang daming lukan. Kasi ang bahay namin po ay nasa loob kami ng mangroves. Sa loob kami ng mga lalauhan. Ayan oh. At may mga bahay dito. Ang daming bahay na dito oh. Pero guys, ang daming lukan dito sa paligid ng bahay. Guys, ayan oh. Nakikita ninyo, ayan oh. Nakanganga. Ayan oh. Kunin natin para makita nyo. Oh, tropa. Kukunin natin to tropa, talagay natin doon sa fish pond. Ganap tayo tropa. Dahil dito. Daming lukan kaya dito mga tropa. Pa. Ah, nakanganga din. Yung pa tropa. Meron pa din isa. Yun. Ah, nakita nyo din. Ayan. Ayan, nabulbok na yan. Yung naano ang tubig. Ayan o. Kita nyo. Ayan o. Kita nyo mga tropa. Kunin natin. Kunin natin mga tropa. Oh, laki. Kunin natin isa din eh. Ay, nawala. Nawala, hindi natin nakita yun ng din eh. Sa may banda rin meron. Yan. Oh, nakakalima na tayo. Ang dami natin nakuha. Lagay natin dito. Dami natin nalimot. Lalagay natin naman sa fish pond. Yan na pa tayo dito. Yan. Nakita pa ako ng isa. May pa tropa oh. Ang laki. Ang laki. <laughs> Ang laki mga tropa. Itim na itim oh.
Parang di siya lukan eh. Kasi ang itim niya. Sobrang itim niya mga tropa. Magaling kayo maghanap nito kahit hindi nyo na kunin ng kwan, gulok. Kasi mga ano siya na nakanganga lang. Tropa. Tingin tayo dito ulit. Kasi hindi natin nakita kanina, lumabo agad eh. Hindi natin nakita kanina, lumabo agad. Hanapin natin mga tropa. Ito niya, mga nag-uslit lang yan dyan, nakanganga, nakanganga. Mga na, ano sila, nag-ano ng tubig. Yan. Doon tayo naghanap kanina sa may pusaling yun. Dito naman. Tingin tayo dito. Ano mga tropa. Yan lang, hindi tayo din nakita. Naka-uslit lang. Mga nag-uslit lang mga lukan dito mga tropa. Palatandaan ko, pag may anong gumagawa ng tubig. Yun o. May nakita tayo dito. Ay, nag-ano ng tubig oh. Yan o. Nabulbok ulit. May ano tayo dito. Lalagay na lang natin sa fish pond para ano. Yan yung ating mga nakuha. Ang dami na agad oh. Dito lang sa paligid ng bahay namin. Ito nyo, mga tropa. Daming lukan dito.